Ito na guys, luto na ang ating adobong paksiw na pata. Ayan. Ayan, lagyan natin ng ano yan, guys, mga sari-saring ano, pampalasa guys. Ayan. Ito na naman tayo ulit, mga kaluto. Ayan. So, magluluto tayo ngayon ng adobong paksiw na pata. Ayan po yung ating mga ingredients. Meron po tayong toyo dyan. At syempre sibuyas. At yan po yung ating pata. Meron po tayong bawang, suka, bulaklak ng saging, laurel. Meron po tayong keso. At syempre, meron din tayong pineapple tidbits. So, ayan. Tsaka lagyan na rin natin ng pasas, guys. Ayan. So, ayan na po. At pasubscribe na rin po. Pakipindot na rin ang ating verification bell para po lagi kayong updated pag meron tayong i-upload na lutuin. Ayan, guys. So, ayan po. Umpisahan na nating gisahin yan. Ayan. So, tignan nyo lang muna mabuti. Ayan, guys. Ayan, panoorin nyo muna bago tayo maggisa, <laughs> guys. Ayan, guys. Ayan, so medyo mahaba-haba yan, guys. So ayan, isa-isa natin ilalagay yung pata. Ayan. So isasalansan natin sa kawali yan. Ilalagay natin yung soy sauce niya. Ayan. Taktak natin. Ating mekos-mekos yan. Ating lalamas-lamasin para daw manuot sa loob ng ano yung alat ng toyo. Ayan, sa karne. Ayan. Ayan. Mas masarap daw pag kinamay-kamay yan. Ilagay na rin natin yung kanyang keso. Ayan, para cheesy pag ating inulam yan. Ayan. At syempre, isusunod natin ang kanyang tidbits. Ayan. So, isang sachet lang ng tidbits yan. At yung ating sukang Paombong. At yung ating buong paminta. Yan, taktakan na natin yan. At susunod natin yung kanyang, ano yan, yung pamintang durog pa. Ayan. So, dalawang klaseng paminta ating nilagay. Naglagay na rin tayo ng laurel, dahon ng laurel. Yan, guys. Naglagay tayo ng asukal, yung wash na asukal ating ilalagay para mas masarap ang tamis niya. Ayan. At meron pa rin tayong ilalagay. Antay lang natin ng konti at ating hinahanap pa. So, ayan. Naglagay po tayo ng oyster sauce. Ayan na po yung ating bulaklak ng saging. So, atin munang binabad sa asin yan para hindi umalat. Ayan. Kailangan pong ibabad natin sa asin yan kasi may asin po yan. Binabad sa asin para hindi po masira. So, ayan. Ilagay na natin yung sandamakmak na bawang.
Ayan. At siyempre yung kanyang sibuyas. Ayan. So dinamihan na natin ang sibuyas para mabango po yan. Ating paksiw na pata na adobo. Ayan. At ang susunod natin gagawin dyan ay siyempre hugasan muna natin yung takip ng kaldero ay ng kanyang kaserola. So itatakip natin dyan sa ating adobong pata. Ayan, takpan muna natin yan. Antayin natin kumulo ng kumulo hanggang sa kumulo. Ayan. At ayan na po. Kulong-kulo na po yan. Nararamdaman ko na. Ating bubuksan. So ayan. So ayan, kumukulo na po. Pero hindi pa siya gaanong kulo. Ayan. Ang bango na oh. Napakabango na yung ating adobong paksiw. Yan. Takpan muna natin ulit. Yan, so punas-punas lang kunwari sa ating kalan. Ayan. After a few minutes, ayan. So ayan, nag-iba na ang kulay. Siyempre, luto na yan. Paluto na, ayan. So atin munang mikos-mikosin. So ayan, kukunti na po ang kanyang sabaw. At ang bango talaga. Parang gusto ko nang kumain. Ayan. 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 At shout out po sa ating mga subscriber. Marami pong salamat. So ayan po. Gumalaw na ang ating camera. So ayan, luto na po ang ating paksiw na adobo. Ayan, ang sarap po niyan guys. And thank you for watching. Hanggang sa muli po. Marami pong salamat sa inyong pagsubaybay.